Hello guys, hindi nyo na ba ma-access yung admin ng yung piso wifi via online? At ganito na ba yung lumalabas sa inyo? Gusto kong i-share sa inyo guys kung ano ba yung alternative way na ginawa ko para ma-access ko yung admin ng ating piso wifi via online. Kahit di na gumagana dito sa ating dashboard dito sa adopisoft. Actually guys, na-chat ko na ito sa customer service ng adopisoft. So yun nga po yung sabi nila, kailangan nilang i-update yung system. Kasi nag-update ng system si N G R O K. Kaya kailangan din daw nila i-update yung system ng adopisoft. So since hindi pa ito na-update, kaya hindi pa natin na-access yung admin ng ating piso wifi. So ito guys, meron ibang paraan para ma-access natin yung ating admin sa ating piso wifi via online. So ituturo ko sa inyo guys, baka sakaling makatulong sa inyo at pwede nyo gawin ito para ma-access nyo pa rin yung admin ng yung piso wifi via online. Kahit malayo kayo, pwede nyo siya ma-access. Ayun guys, kailangan kumonect muna tayo sa ating piso wifi gamit yung ating laptop or yung ating cellphone. Once na na-connect na tayo sa ating piso wifi, so punta tayo sa admin. So i-type natin sa browser ten dot zero dot zero dot one slash admin. Then kailangan natin mag-login dito guys. Ilagay natin yung ating username saka yung password. And guys, so ito na yung dashboard natin sa piso wifi. So bago tayo magpatuloy dito para ma-install natin yung application, so kailangan natin i-turn on muna yung S S H. Para ma-enable natin yung S S H, punta tayo sa system. Then hanapin natin yung system services. So ito siya guys. Ayan, so kailangan natin i-turn on to. So huwag nyo lang kalimutan guys na i-turn off to after nyo mag-install para safe pa rin yung ating admin. Pero bago yun guys, bago tayo mag-install, so mag-create muna tayo ng account dito sa PTunnel. And so ito yung official website ng PTunnel. Then mag-create tayo dito. So click natin yung get started. Then ilagay natin yung full name, email address, password, then re-enter natin yung password. Kasi ito yung gagamitin natin guys para makakonect tayo sa admin ng ating piso wifi via online. Then wag natin kalimutan na i-click tong I agree. Then click natin yung join. Then verify, join. Yan, so next lang natin guys. Waiting for your device to connect. So since ang gamit natin na motherboard is Raspberry, so kukopya natin to guys, yung link na to. Yan, so ikakopy natin to guys. Then punta tayo dito sa ating admin sa piso wifi. And then click natin yung install update. Then hanapin natin yung terminal. Ayan, so ito yung terminal. Click natin yan. Then install natin guys. So since sa admin natin sa piso wifi, hindi pa siya na-install. Ayan, so kailangan natin i-restart yung piso wifi para mag-effect. So restart natin. Ayan, so soft restart lang guys para mabilis.
Then, click natin yung terminal. Ayan, so dito sa roots, so dito natin siya ipipaste guys, yung nakopy natin dito sa P-Tunnel. So gawin lang natin, iselect mo lang yung control tapos V para i-paste niya yung nakopy natin doon. Or di kaya naman guys, pwede nyo siya i-right click and paste, then enter. Registering the device, initializing P-Tunnel. Ayan, so ito na siya guys. So happy tunneling. Ibig sabihin okay na siya. Tunneling installation was successful. Then punta tayo sa P-Tunnel website. So nakalagay dito connection success. So click natin yung done. And guys, nakita natin dito sa devices. So device name, Orange Pi P C. And so na-connect natin yung ating motherboard na Orange Pi P C. Ito na yung piso wifi natin na nakakonect. So status online. Ngayon naman guys, para mapag-create ng link para ma-access natin yung ating admin. So gagawin natin ngayon, click natin yung create custom tunnel para ma-access natin yung ating admin. Ayan, then sa tunnel name, ilagay natin yung pangalan ng ating piso wifi. Sa protocol of your server, so iselect natin dito guys yung H T T P S. Then show advanced option, then persistent tunnel. Ayan, so sabi dito, paste the above command into your device terminal to create your tunnel. And so i-copy natin to guys hanggang sa persist. Then balik tayo sa admin dun sa ating piso wifi. Then balik tayo sa terminal. Tapos i-paste natin dito guys sa root dollar sign. Then paste, then enter. And so okay na siya guys. Current persistent tunnels. So command line are good. So balik tayo sa ating P-tunnel. So close natin to. Then tingnan natin sa baba. Ayan, so meron na tayo yung link. So i-click natin yan guys. And advanced piso wifi. Ayan, so meron na tayong admin guys. So na-access natin to through online. So try natin login. Then login. So na-access natin yung ating admin sa piso wifi via online gamit yung P-tunnel. So ito yung magiging link na natin. So gawin natin guys para hindi nyo makalimutan, i-save nyo lang to, yung link na binigay ng P-tunnel. So huwag natin kalimutan guys na i-turn off yung S S H. Punta ulit tayo sa system, then system services. So i-turn off natin to guys para safe yung ating admin. Ayun siya guys, ganun lang yung gawin natin para ma-access pa rin natin yung ating piso wifi via online. Kung may mga katanungan kayo guys na hindi nyo nasundan sa ating tutorial, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update ka dun sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.